Hello, hello mga person! So for today's video, for today's ganap, magpapa-check up nga kami sa center dito sa aming barangay nitong aking kasamang kabuntis. At ayan, first time niya nga magpapa-check up ngayon at sinabi ko nga sa kanya magpa-check up siya dito para din magkaroon siya ng libreng vitamins. At eto na nga, nandito na kami sa loob mga person. Naglakad na nga lang kami dahil maaga pa naman sa mga oras na yan, pero kahit napakaaga pa, mainit na agad ang sikat ng araw, summer na talaga. Maaga nga kami nagpunta dito at buti na lamang talaga ay hindi ganoon karami ang mga buntis ngayong nagpapa-check up. Kaya naman mabilis lang kami makakatapos dito. Pagkadating nga namin ay nagpatimbang na nga agad ako at ibinigay na itong health record ko dito para pag tinawag nga ako ay hawak ko na ito. Makatapos na nga akong ilista at timbangin at eto na nga, nag-aantay na nga ako dahil ako na ang susunod na i-B P. Mabuti na lamang talaga consistent yung B P ko ng one hundred over eighty. Buti na lang talaga at normal na normal ang aking blood pressure. Masyado nga rin kasi ako nababahala dito sa aking B P, baka mamaya tumaas o kaya bumaba. Siyempre meron pa nga tayong isang isinasaalang-alang yung ating sugar level, kaya naman talaga nag-iingat tayo sa pagkain ngayon. Kailangan lang talaga bilang buntis ka ay kailangan mo talaga ng balanced diet, hindi pwedeng sobra at hindi rin pwedeng kulang. Lalong-lalo na dalawa kayong nakain ngayon. Noong una nga kasi masyado ko naman sinobrahan ng kain ko kaya naman tumaas ang sugar level ko. So nakatapos na nga kami i-check up ng kasama kong kabuntis at maya-maya lang ay binigyan na nga agad kami ng napakaraming vitamins. So diba, libre lang yan mga person, laking tipid na rin. Ferrous sulfate nga ito at calcium. Ito nga pala ang iniinom ko sa gabi, itong ferrous sulfate at yung calcium naman sa tanghali. Bumibili na lamang ako ng O B Medcare sa pang-umaga ko. Kayo mga kabuntisan, nung iniinom nyong vitamins, ganito din ba? Kinahaponan niya ay nag-crave nga ako dito sa pandesal kaya naman napabili ako dito sa daan. Nagyaya nga kasi maglomi ang Daddy Jerson nyo pero sarado yung pinuntahan naming lomihan. Kaya naman dito kami napadpad sa burgeran. Ngayon pa nga lang ako makakatikim ng burger dito at eto nga ang napili ko, bacon and cheese. Mahilig nga kasi ako sa burger na with cheese at ngayon lang din ako makakakain ng with bacon nito kaya naman more waiting ako dito. Naamoy ko na nga niluluto yung burger sa mga oras na yan pero ang Daddy Jerson nyo nakatanaw doon sa may nag-iihawan. Pasensya na nga pala kayo sa buhok ko, talaga nagkanda gulo-gulo nakakahanap namin ng kakainang lomi pero dito lang pala kami sa burgeran babagsak. Maya-maya lang ay ito na nga ang in-order naming burger at ayan nga, kakain na kami mga person. Masarap kaya ito? Isa nga itong burger sa mga pinaka nagustuhan kong kainin ngayong nagbubuntis ako. Kaya naman din natatakam na rin ako sa mga oras na yan. Excited na rin ako makakain. Hindi ko rin kasi talaga nakain lahat ng cravings ko ng mga panahong naglilihi ako dahil nga tumaas ang sugar level ko.
Kaya naman ngayon nagno-normal na nga ang ating sugar level, nakakain na rin ako ng mga paunti-unti sa mga cravings ko. Pero pakunti-kunti nga lang muna, hindi po pwede talaga ang sobra, lalong-lalo na yung mga pagkain bawal sa pagtaas ng sugar level. At ayan nga mga person, ang sarap ng merienda namin ng Daddy Jerson nyo. With bacon and cheese nga kasi itong burger namin at sabi ko nga mag-cheers kami, o diba? Alam mo, hindi nag-aaway. At ayan na nga mga person, dahil nga nagki-crave nga ang Daddy Jerson nyo dyan sa inihaw na yan. Ayan, napatawid na nga kami pagkakain namin. At ayan, ito lang naman ang in-order namin. Makatikim lamang ang Daddy Jerson nyo itong pinaglilihian niya yata ito. Kaya naman ayan, kakain na rin kami. Hindi nga sana ako kakain ito pero parang natakam nga rin ako kaya naman nakishare na nga din ako. Ito nga palang isaw na to ay napakasarap. Mm, kain tayo mga person. Sobrang nagugustuhan ko talaga yung timpla ng barbecue nila dito. Minsan nga ito ang inuulam namin sa hapunan kapag wala kaming maisip na ulam, dito kami nabili. Ang sabi ko nga itong isaw lang ang kakainin ko pero nabitin ako kaya naman kumuha pa ako ng isa. Hindi ko nga alam kung ano ba tong isa, chicharong bulaklak ba to, pero sabi ng Daddy Jerson nyo, bituka rin daw ito. Sarapan niya rin ako dito kaya lang ayoko talagang kumain ng sobra-sobrang ganito dahil parang hindi naman ito healthy sa pregnancy. Kaya naman okay na rin sa akin yung nakatikim lang ako kahit papaano. So hanggang dito na lamang muna mga person ng ating mini vlogs for today's video. Thank you for watching. Babu!